Nandiyan yung truck.
Guys, mainit-init pa. Puta. Mainit-init pa. <coughs> Oh, puchang laga.
Yung truck.
Oh, ayun, sa ilalim yung truck, pre. Ay, putang ina, wasak-wasak nga, no. <coughs> Grabe. Ayun, sa ilalim yung truck. Wasak-wasak. Uy, naandun sa may baba yung pinakang ano niya. Yung naikot, yung mixer niya. Puchang laga, oh. Ang lalim. Wasak-wasak talaga yung truck. Ang hirap naman babain yan.
Puno na yun, oh.
Ayun oh, sa baba yung ano, yung namumuti sa baba.
Oo.
Yung pinakang mixer niya.
May halo yata yun, oh.
Siguro, baka may halo pa nga yan eh.
Bago pa yung gulong, oh.
Oh, puchang laga na yan. <coughs> Mahirap lapitan, guys. <laughs> Puta.
Direct.
Ang tarik. Uy, baka ako naman ang dumiretso sa baba. Ayun oh. Truck, laglag. Sa bangin. <laughs> Dito sa Barangay Dibutunan. Grabe oh. Ayan, ganyan. Ganyan ang itsura niya, no? Ganyan ang itsura niyan, truck na nalaglag na yan. Mixer, ganun. Nalaglag na yan. Grabe, oh. Durog.